Natutuwa ako dito sa ating demo trial sa Lapu-Lapu, Narra, Palawan, no, doon sa mahinap na lupa, doon sa depleted na lupa, problematic na lupa. Nasa thirty days na po itong ating Jasmine four seventy-nine, tapos walang ginamit na synthetic na abono. May mga part talaga na medyo mapula yung palay, pero pure organic fertilization lang ang ginamit di, natin dito eh. Nag-spray lang tayo ng bioenzyme decomposer during time ng after ng pagong. Tapos sinabugan lang po natin ito ng tinatawag na Uh, paupo o yung tinatawag na surface application ng organic fertilizer na ipot ng manok na na-process natin. Dapog system ang ginawa natin dito. Usually hindi talaga sumusuhi ang mga palay dito. Lalo-lalo na pag tinanim mo ng ibang klaseng variety maliban sa Kerimas at saka sa I R forty-four. Although makikita pa rin natin talaga, oh, talagang kung hindi nga to pure organic fertilization method at saka mayroong technology na ginamit, nako, patay na itong palay na ito. Comparatively sa mga palay po doon, malayong malayo po ito, maganda na po itong hindi hamak. At ang matindi po nito, walang ginamit na synthetic fertilizer dito. So doon sa mga farmers na mga, may mga parehong situation po na ganito, sundan nyo lang po yung mga protocol natin. Punta lang po kayo sa Noel AgriTV, tapos hanapin nyo po yung mga videos natin. Pag may nakita po kayong Lapu-Lapu, Narra, Palawan demo, yun na po yun. Wala pa po sa history na minsan na may gumawa po ng ganito na pure organic fertilization method dito sa very problematic na lupa. At yung ganitong klaseng protocol is nasa one step ahead na po tayo sa pagre-rejuvenate ng lupa.